Sa atong dula, mga master, dula ni Luloy Batinggal ng New Corella sa pula versus Randy ng Kibalog sa blue. 1 puntos na parehas ni mga master.
Shoutouts Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Sibugay Province, Liana Lacuertan ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Val Likutan ng Anda Bohol, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Robin Gaong ng Tagum, Kapitan Bergit Militario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco Davao de Oro, Chuy Bots ng Panabo, Jerry Adlawan, Master Bilitario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insaan ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pesquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Refil, Arlie Toradio ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Tuper ng Barili, Cebu, Jamar Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Roel ng Bangkal, Nino Carissa ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Damagimmer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Dali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jickles ng Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Lungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Nalan Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amora ng Candijay, Bohol, Idol Giat, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kinjel Ergas ng Liao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil diha sa atong mga kaigsoon ng OFW kay nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv, kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasya ng Germany, Rippy Indiga ng Saudi Arabia, Philip Grissom ng Hawaii, Jewel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao naghatag kinabuhi nitong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villa Rosal, ug kay Boss Jimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa mga kanunayang pagsuporta sa MugatDamaTv. O gilabi na kay Boss Il Il Tayong. Sa iyang pagplastar sa amo address sa iyang luna o pagpadayon nga pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Kay Sir Il Il Tayong, sir, daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta. Og padayon ta sa atong shoutouts. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys, ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po diha sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal.
Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen. Og shout out sa tanan Damador Day diha sa may Panabo City. Shout out sa kanyang tanan. Ilabi na kay Boss June Bagaan, ang ilang presidente diha sa may Digos Dama Association. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitod Hinilaso. Og shout out po diha sa may Panabo City kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo ug Undoy ng Panabo, shout outs. Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan TV, kay El Presidente Alex Bintayan ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bunbon ng Mintal, shout outs. Sa may Tibungco kay Gudmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna, shout outs.
Panalo Randy ng Tibal-og. Padayon na sa tundula mga master. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella. Sa blue versus Randy ng Tibal-og sa pula. 2 puntos na ang pula ni mga master.
Og sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan niyang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta ditong mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores ug kay Boss Dado ng Pindasan, shout outs. O gila diya sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Contento ng Mako, shout outs. Og sa tanang damador diya sa may Nabunturan, shout outs kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Monticelio, shout outs. O katong wala ng shout out sa sunod na nato ang mga videos. Dula ni Luloy Batingal ng New Corella sa blue versus Randy ng Tibal-og sa pula.
Buhat sa pagduktan. Buhat sa pagduktan. Ah! Well, kaya toy.
Tinuod jud mo ninyo ba hindi dito pakita.
Panalo, Luloy Batingal ng New Corella. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.